So hi guys, so dito tayo ngayon sa ating labas. Ah, sobrang linis na po talaga dito kasi um, inuna po siya dapat linisin sa labas kasi mala- nalalapit na po yung ating kapiestahan. At ayan po, medyo magulo pa po yung ating lutuan. Uh, di ba? By the way guys, mams, mga mamsi, so dito tayo, yung andyan po nga area ay lalagyan po natin ng gasol dyan sa darating nating na piyesta kasi alam ko po ang dami nating bisita dito. So ngayon mga mamsi, dito naman sa labas ay hindi pa po talaga siya tapos kasi ang dami pa nating inuuna at marami pang mga kailangan at konti lang naman yung ating uh, sweldo at marami, marami pa rin tayong binabayaran. At dito tayo ngayon sa ating bahay. Oh, by the way mga mamsi, so ito ay ating taas. Ito po yung una makita, mabungad ng ating mga bisita at lalong-lalo na yung ating mga kaibigan. Oh, by the way mga mamsi, nakita na po natin ang, ang kalinisan ng ating bahay. At ito po ay nagpintura na po yung aking papa. Oo, dito sa aking bahay. So ngayon mga mams, oh, puting-puti po siya. Sobrang linis talaga. So magpailaw muna tayo. At ito yung ating ilaw. O, di ba? So ngayon, dito po tayo at may dalawang kwarto po na makikita po natin dyan. At yung sa dulo ay ano siya, um, C R. So dito naman tayo. O, di ba puting-puti talaga kasi kailangan talaga na pinturahan kasi uh, ma, ma, ano na kasi siya ay madumi na po siya tingnan. So ngayon, so ito yung ating lababo. Ito yung ating ref. By the way mga mamshis, sa kapistahan po natin ay mawawala po yan kasi itatago po natin para hindi makita ng ating mga bisita. Oh, di ba? So dito tayo guys. Ayan, at ito yung ating T V, ito yung ating mesa, at ito yung ating lutuan dito. At yan po ang sinasabi ko kanina na ito ang lutuan po natin ay ilalabas po natin. Kasi mas sagabal po siya dito sa ating area dito sa loob kasi lalong-lalo na yung mga bagsakan ng ating mga bisita dito sa ating kapiestahan. Nawala na po yung itim-itim o lamang-lamang dyan sa ating uh, hawakan banda. Oo, kasi pinturahan na po siya. At yung pintura natin na uh, binigay po ni Ma'am Chana ay naano na po siya, ginamit na po natin. At ito yung ating kwarto, guys. So ito yung ating room. O, di ba ang gulo pa talaga ng ating room. Oo, hindi pa po siya napinturahan yung ating kwarto. At soon mapinturahan na, mapinturahan na po yan. So akyat muna tayo mga mamsis. So ito ay akyat po tayo. So dito tayo sa taas. Oh, akyat na po tayo guys, oh, di ba? At ang pagbungad po natin ay madumi po talaga yung ating taas kasi hindi pa natin siya nalinisan. So kailangan na natin linisan to ng buong area para mas malinis at maaliwalas na po yung ating um, ano, ng ating bubong, ay hindi pala, alkuba. Ayan, yung ating alkuba ay maliwalas na po siya. At dito naman ay napinturahan na rin po siya. At ito po ay hindi pa po siya napinturahan kasi mas inuna po ni Papa yung ating uh, baba na alkuba para mas malinis sa mas malinis ang baba para sa pagpasok ng ating mga bisita ay malinis talaga. So ito ay kwarto po ng ating magulang, kwarto po yan ni Mama at ni Papa. So dito po tayo, may mga ano po tayo dito, may sofa po talaga tayo dito na hindi nagagamit kasi mas maganda kasi dito sa taas kasi si Mama kasi ay ayaw niyang masira yung ating sofa, kaya dito na lang niya nilagay sa taas. As mas, at mas maganda talaga sa taas kasi walang mga batang nag mangu, ay mangungulit. So ito naman tayo mga mamshi, o diba, ito yung ating um, kwarto na isa ay hindi pa po talaga siya na pinturahan ang sa loob. Oo, pero guys, hindi pa po siya tapos guys ha. So ito ay gagawin po natin ngayon ay ang magliligpit po tayo sa taas at maglilinis po tayo sa taas para mas maganda, mas malinis, mas maaliwalas sa pagdating ng ating kapiestahan. So dito mga mamshi, kulang po talaga ng kahoy at kulang po talaga ng alkuba. So hindi man hindi natin na alkubahan yung ating area dito kasi um, sunod-sunod po kasi yung gastusan like um, Pasko, New Year at ngayon ay kapiestahan. So kailangan muna natin mag-ipon para matapos yung ating serye dito sa taas. At sa mga nagtatanong naman sa akin, anong balak ko dito? May nagsabi kasi sa akin na uh, plano ko ba daw lagyan siya ng floor mat? Hindi. Nag-iipon muna ako tuwing uh, sweldo ko po ay nag-iipon po ako para sa ating gagawin na trabaho. Ito, uh, ito ay ipapa-vinyl ko po siya. Maganda kasi yung vinyl like um, sa bahay ni Simply Amore. Nakakaingit po talaga yung bahay niya kasi pulido at sobrang ganda. So itong, itong ating sofa ay medyo magulo talaga dito sa taas at ating sofa ay magulo talaga. At titingnan na lang po natin after matrabaho pong ating taas. Sa mga nagtatanong po sa akin, sabi nga nila, pangit daw nakikita yung ating wire or saksakan dito sa labas. Mas maganda daw yung ating saksakan pag nailagay sa loob. Sa mga nagtatanong po sa akin, na natrabaho na po kasi yung ating um, kwarto bago natin nabili yung ating saksakan. So itong kwarto na to, ibubuksan po natin at medyo magulo pa po siya. Ito yung ating kwarto. At may ilaw po dyan na isa. Kasi nagtitipid po tayo sa kuryente. Oo, so dito naman tayo. Ito yung mga gamit ni Mama dito. At may natitira pa po tayong plywood dito na limang plywood po ang ating natira.
So medyo gipit pa kasi tayo kasi hindi muna natin natrabaho ulit. At sa kwarto naman ay may saksakan tayong isa. May ano po tayo, may um, switch po tayo dito sa loob para ma- mailawan yung ating kwarto. Ito po, isa lang po yung nilagay po natin kasi nagtitipid talaga ako sa kuryente. Kasi ako lang po talaga nagbabayad dito sa kuryente, kaya nagtitipid ako. At ito yan naman yung ating mga um, tawag dito, mga art-art, mga painting or something na ano ba tawag dyan? Basta, so um, hindi pa po tayo nakabili ng mga ganyan. Baka soon, makabili pa po tayo. Kasi inauna po tayo, inauna po yung ating gastusin kasi sunod-sunod talaga yung ating gastusin sa bahay. At ito naman yung kwarto ng aking pamangkin. Hindi pa po tayo naglagay dito ng um, ceiling fan kasi uh, iniisip ko pa muna kung saan ba ilalagay yung ating ceiling fan. Kasi yung kapatid ko ay gumagamit lang po siya ng electric fan. So dito naman tayo mga mamshi, ay ito ay um, nagagamit naman to every night. Thank you so much kay Maymay Flores sa kanyang uh, solar. Basta guys, mga mamshi, hindi pa po talaga siya tapos. Baka soon matatapos na rin ito. So ito po ay kulang pa talaga. So ito lang muna mga mamshi, and thank you so much sa ating mga viewers, lalong-lalo ng ating mga bashers. So dito lang po tayo nagtatapos guys. Ayan, see you soon sa ating kapiestahan. Kaya thank you so much kay father at kay mother kasi sila po yung gumagawa dito sa trabaho. At nagmaingay po sa baba kasi andyan na po si mama. At thank you so much kay Mama Chana kasi nagbibigay po siya ng panggamit sa bahay. Kutsara at iba pa. O, di ba? So good luck guys. Thank you so much and God bless. Bye!